Nagluluto po tayo ng adobo ngayon.
Naghiwa nga po pala ako ng sibuyas at bawang. May patalastas pa nga. <laughs> At hinugasan ko na po pala dito ang manok ng tatlong beses. At naghiwa ko ng bawang at sibuyas. At kinuha ko na ang toyo at suka. At dito nga po ay medyo kumukulo na. Kaya po tinignan ko. Napa-okay pa po ako dito. <laughs> Dito nga po pinapalambot ko po ang manok. At malambot na nga po dito. Kuha ko ang toyo, suka at magic sarap. Ang una ko nga po pala ditong nilagay ang suka. At sinunod ko na ang toyo.
Ano yung shoutout mo? Sino yung shoutout mo sa kanila?
Shoutout kay Renren dyan, Diano.
Tapos kanino pa?
Shoutout din kay
Shoutout mo yung tropa mo tropa.
kay Gian Daban.
Yan, yan.
Shoutout sa inyo.
Ay nako, nagpa-shoutout pa talaga. At malapit-lapit na po maluto. At nilagyan ko po dito ng konting tubig. Kumuha nga po pala ako ng kape.
Greatest Shoko. Ito. Ininit. Sukal nga kuya Mike.
Ah, sukal.
Sukal. Limang piso.
Kinuha ko na rin po ang ininit na binili ko. At inilagay ko na rin ang magic sarap. At nilagay ko na din po ang asukal. At tinakpan ko na po dito. Aantayin ko na lang po ng fifteen minuto. Taste check! At kinulang nga po pala sa toyo. Nilagay ko na po ang toyo. At nilagyan ko po dito ng konting suka. Pinaikot ka na, bumalik ka pa. Ay, inang. Titimplahin ko na nga po pala ang kape. Pangalawa mo na yan, hinabol mo pa rin.
Pinaikot-ikot ko parang ikaw. Ay, sorry.
Tamang kape ang cute. At luto na nga po ang adobo. Maraming salamat po sa inyo. Sabi ng lolo ko kahit tanghali, magkape.
At kung umabot po kayo sa video na to, maraming salamat po sa inyo. Bye-bye! Shoutout po sa mga sumusuporta sa akin. Bye-bye!